3 taon ng ride-hailing service driver si Omar Estepa. Batid niya ang kalbaryo ng mga driver pagdating sa pagbibigay ng discount sa mga estudyante, PWD at senior citizen dahil madalas sa sarili nilang bulsa ito nababawas.
Kami ang nagsishoulder, hirap na ng biyahe, tapos madidiscountan ka pa. <laughs> Hindi na nag-stable din yung price ng gas. Malaki-laki rin, sir, eh, kung makalima kang pasahero, di sayang din, pangkain din yun.
Ganyan din ang naranasan ni Benedict Bayabay sa dati niyang kumpanya bilang taxi driver.
Malagay na lang po natin sa maghapon. Makapagsakay ako 10 o 10 senior citizen, di ba? Eh magkano yun? 20%, 200 pesos. O tutuusin, pambili ko na ng bigas para sa pamilya ko yun.
At dahil na ipapasa madalas sa mga driver ang discount, ang ilang pasahero gaya ng estudyanteng si Helena Quaresma, aminadong minsan sila naman ang apektado.
Mahirap lang po talaga kumuha ng discount kasi yung iba po hindi po ina-accept yung discount.
Ang problema ng mga driver at commuter, posibleng matuldukan. Dahil simula Abril 7, hindi na sasaluhin ng mga driver ang 20% discount. Ipinag-utos kasi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na dapat kargo na ng ride-hailing firms at operator ng Transport Network Vehicle Service o TNVS ang bawas sa pamasahe. Napag-alaman sa isang Senate hearing na iba-iba ang polisiya ng mga ride-hailing service sa diskwento na madalas drivers pa rin ang sumasagot. Ayon sa Memorandum Circular ng LTFRB, 50-50 ang hatian ng TNVS companies at operator. Walang sasagutin ang driver, maliban na lang kung siya rin ang operator ng sasakyan. Pero may agam-agam pa rin ang ilang driver sa regulasyon.
Paano i-claim yun doon sa operator o kaya sa siguro sa apps, pwede nilang i-matic na. Pero sa operator, sa taxi, malabo, sir, kasi boundary system kami.
Sa panayam sa NewsWatch Plus, sinabi ni LTFRB spokesperson Ariel Inton na pwedeng i-report sa kanilang tanggapan kung hindi papayag ang operator na sagutin o i-refund ang diskwento. Ayon naman sa ride-hailing service na Angkas na sinasagot ang buong discount, mainam na magbahagi ng best practices ang industriya upang masigurong hindi maipapasa sa mga driver ang bawas sa pamasahe.
There are always technological solutions to these types of issues. One of the things na maganda dahil ito is yung sistema natin is app-based na maraming reconciliation na pwede na gawin in the back end.
Hiningan ng komento ng NewsWatch Plus ang iba pang ride-hailing firms sa bagong utos ng LTFRB. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.